Kasya po yan, ma'am, mamaya.
Meron pa doon isa, ganito.
Yan. Bumili si na sir at bumili din ng isang, ano bali si Idol Jeff ay naka 1,250 na lang.
Sir, sabi ko sa halano. Oh.
Ito yung bayad ni ma'am sa Lapu-Lapu, 1,000. Salamat po. Ah, po, 1,500 po. 1,600 po lahat. <laughs> Yan. Bigay mo sa akin mamaya ang 250 niyan, miss. Sa Kuya Jeff mo yan. Salamat po. 250. Ah, sige, mamaya lang. Salamat po kay ma'am. Salamat po.
Kailangan na munang
Naka 1,550. Ano, bali, 3 kilo, 500 ang bigay ko.
Lako.
Oo. Yun na, andyan na. Salamat. <laughs> Sige. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Diyan mga ka-Charito Vlogs po natin diyan. Ngayon sakay na kami ni Bangka ni Katuta. At kami ay maglalako doon muna, punta muna namin doon sa may San Diego. Yan, good morning, good morning po sa inyo lahat. Diyan mga ka-Charito Vlogs po natin diyan. Shout out po sa inyo lahat. Makina mga ka-Charits natin diyan. At sana po sa unang pagsubok ulit na rin paglalako nga rin kami maagang makaubos at maanuhan pa namin ang huli ni na Idol Japer. Good morning po, ma'am. Ma'am, baka gusto niyo bumili ng isda pusit, coconut crab. Pwede po kayong tumingin. Baka po gusto niyo po. Ayun po, ma'am, sa bangka, tingnan niyo po. Libre ting...
Mabibila sayang pa uwi.
Ah, okay po. Good morning po sa inyong lahat. Diyan mga ka-Charito Vlogs po natin. Yan, may mga sirena sa batuhan. <laughs> Yan, shout out, shout out. Panoodin niyo po sa aking YouTube channel.
Anong channel?
Charito Vlogs po. Hello, Vlogs. May coconut crab din po. Baka po gusto niyo po. Dito may lagay.
Start mo ulit.
Ito naman ang pundasyon ni ate, ang ano. Ito na, ma'am.
Hi!
Hi! Pasok kayo, ma'am. Pwede pong pumasok.
Uy, si Dave! Dave, diyan ka lang. Chinelas tayo kasi.
Ay, ano to, te? Coconut crab po.
Ah, masarap yan.
Masarap po.
Hindi.
Ano po, coconut crab lang, ma'am. Wala pong tayong lobster ngayon.
Wala kayong lato?
Wala po. <laughs> Naghahanap si ma'am ng lato.
Dito pala yung sunset. Kaya nga.
Yung sunset. Bagong silay. Pili na kayo, ma'am.
Pusit. Wala nang bawas to, te.
Sagad na po yun, ma'am, sa 350.
300 na lang.
Ilang kilo po ba, ma'am, makukuha niyo? Oh, sige po.
Iyaw.
Buena mano, ubos lang po. Coconut crab po. Kuracha kung tawagin.
Kung dalawa, 250, te.
Kikiluhin na lang po, ma'am, para ano.
Ay, hindi. 250 dalawang kilo kunin mo.
Hindi po mabibigay, ma'am.
Ayan guys, napakaganda ng lugar na to. Ayan.
Ay, shout out po.
Siya ay,
Say hi!
Ha?
Pili kayo, ma'am, pili. <laughs>
Tawag.
Ilan?
Kulang.
Sakto po, 1 kilo, ma'am. Opo.
Mars, ikaw, bibili ka? Halika, bumili ka.
Para pong patinola tong clamshell. Pwede nyo rin pong iihaw. Maglagay, maglabas ng puset.
Ha? Babalik na naman tayo sa
Hindi po kami marunong manguha ng lato, ma'am. <laughs>
Ilang piraso yun, kuya?
Tatlong malalaki po.
Pero may apatan.
Meron po, ikuha mo sila ng medyo, yan, yung medyo mahilab.
Vlogger na to, nakikiusap lang dahil
<laughs>
Ayan guys, napakaganda ng sikat ng araw dito at napakaganda na.
Wait lang. Ano ba?
Napakasarap ng tinda ni ate.
Kala ko napakasarap ni ate.
Murang-mura lang. Baka gusto niyo nang bumili mga guys.
Mas masarap. Sorry, mas masarap ni ate.
Ito ay nakakatanggal ng
Ano? Nakakatanggal ang drama sa buhay.
lungkot sa buhay.
Hindi ka ba nagsisisi? Na sumama?
Mars, bili ka na.
Hindi, hindi.
Ikaw.
Grabe, kanina ang takot ko ngayon.
Ako pusit lang.
Sobrang saya ko. Grabe na to guys.
Inihaw ko.
Okay, magkano isang
Pahawak mo ba ang ano nito?
Coconut crab po yan, ma'am.
Pahawak nga yan, kuya, pa-experience.
ate, yung isang isda? Mga mahigit yan?
Pilihan mo yung malaki, Ken Gerald.
Napakasarap guys.
Yung malaki.
Isipin mo. Kung high blood ka, kumain ka bukas, wala ka na.
Oh, Mars, oh.
Ano ba yan?
Coconut crab po.
Eh, ito, tanong na ng tanong, parang takay, bumili ka.
Bakit mapula?
Tanong ng tanong.
<laughs>
Ay, ano ba yan? Bakit mapula? Siguro nag-drug addict yan.
<laughs> Hindi ang mapula orange.
Ganyan po sadya kulay niyan, ma'am. Pag naluto nyo, mas maganda pa po ang kulay niya yan dyan.
1 kilo?
Hi!
Hindi, saktong 1 kilo lang. 1 kilo lang yan, ma'am. 1.1, 1, isang 300 po, ma'am.
Ano yan? 300? Wala bang bawas yun?
Sagad na po, ma'am. Di po ako nagpresyo sa inyo.
Vlogger, walang bawas.
Hindi po, ma'am, hindi ako nagpresyo sa inyo ng ano kasi pambigay po namin yan ay 300, 350, 400 po. Magbebuena mano lang po ako sa inyo, ma'am.
Okay, sige. Nasaan na yung 300?
Pawak ka ng isda mo, ha?
300.
Akin to, akin to, akin.
Hoy, bumili kayo. Nilalamog niyo yung paninda ni ate.
Ikaw, Mars, bili ka ng clam. Bibili akong pusit.
Ito lang.
1, 2,
Ah, yan na.
Isa, ano, nasa bawan?
3.
Ah.
Kasi naman yung plastic nakataas pa.
Kayo, bibili ba kayo?
Ito,
O, yung pusit,
Bayad
yung pusit,
ilagay
naman na ito, diba?
kuya.
mo sa ano mo, kilikili.
Picturean ko lang, ha?
Sige po.
Pahawak lang, kuya, ha?
Nangangagat ba ito, te?
Magkano yung ano mo, te, clam?
Are po ang clam.
Ang tagal naman.
Hindi, ito.
1.5 po ang kilo ng coconut crab.
Wow, 1.5 lang kilo ng coconut crab.
1, 2, 3.
Tapos yung isda, 300 lang yan, guys. Naku, napakamura.
Ano pa?
Dito kayo kay ate bumili.
I-click mo na, i-click, te.
Te, ano pangalan mo, te?
Charito!
Okay, Ate Charito ng Batangas.
Kailan, kuya?
Batangas?
Lipa!
Nasugbu.
Yan na isa.
Ah, nasa mo.
Mars. Ah.
Okay, ano yan binili mo, Mark?
Ito, Mars, oh. Pusit.
Magkano yung pusit mo?
300 din po.
300.
300 lang kilo?
Eka, Mars, nanggugulo lang ako dito, Mars, kasi wala akong pambili, Mars.
Apo.
Ano ng akin?
Ah.
Ito pa, Mars, oh.
Ilan ba binili mo?
Mars.
Mars, isa lang.
Mars, dito lang sa pusit pa, Mars.
Isang kilo?
Eto na, bayaran naman niya na, diba?
Apo, apo.
Ito, pahawak na lang ako ng isa dito.
Woo!
Ay, ito, Mars.
Ilamog na natin yung ilamog na natin.
Mars,
Uy, tama na.
nabayadan naman na yata.
Binili niyo na ba yan?
Ate, ito sa akin, ha?
Apo.
Binayaran na raw nila. Ito lang hindi. Magkano to? 300?
Kukuha pa tayo ng pera, eh.
1.5 po ang kilo niyan, ma'am.
May isda ba tayo? Gusto mo yun din ang ilang piraso yan?
Doon, ang layo nga doon. Oh.
Ayan, nandito na ako sa
May senior citizen na sumakay sa bangka namin. First time daw niyan sumakay eh. <laughs> Senior.
Yan.
A few moments later.
Tampa namin dating na Idol Japer. Gala-gala ka muna doon sa bye-bye. Yan, titignan natin kung may huli sila mga kacharito vlogs po natin. Parang mainit ang ulo. Tawa pa kayo. May huli? May huli? Anong balita?
Walang balita.
Ah, walang balita. Parang walang balita sa kanila. Wala. Tignan natin mamaya. Balita, Regondox? Anong balita?
Walang huli.
Kahit isa? Hmm? Lahat ng kita. Walang huli. Hindi sinawarte. Ito lang huli na lahat ng kita. Ano naman to?
No, nagdadalaw lang ako sa buong ito ko tabihan, naglain.
Na mga kacharita vlogs po natin, ilalako natin yung ilang pirasong isda na huli na Idol Japer. Ayan. Lang ating ang huli nila. Lahat ng kita, ari lang huli.
Simi lang yan.
Ah, same lang din.
Simi. Ay, yung pangmalaki, walang huli.
Oh.
Grabe, first time talaga nangyari yun. Sa akin, dalawang kita nga pangmalaki, walang huli kahit isa.
Oo. Oh, nara po mo sa kili, nara po mo diri sa kuan.
Hindi, doon kasi kami nagsubok lang kami sa ibang area.
Oh.
Wala sila yung hayop na yun.
<laughs> Dadalhin na namin to. At baka mapamahal-mahal to sa lakwan.
Wala man diri ang GoPro.
Okay. Vlogs po natin habang inaantay natin si Katuta kasi nandun po sa may parte ng Wawa. Ayan, yan ang huli ni na Idol Japer. Ano lang daw to, yung simi. Yun daw pang malalaki, wala daw huli. Kaya sa madad salita, hindi na nakabawi si Idol Japer sa inilabas niyang puhunan sa kanilang pangingitang na 40K. 40K lang naman ang puhunan dyan ni Idol Japer. Yan mga ka-Charito Vlogs po natin, nandito tayo sa tapat ng Interlink, kung saan may mga bahay dyan si Dang Fernandez, si Heart Evangelista, sina marami marami may bahay diyan ng mga artista, mga ka-Charito Vlogs po natin. Yan si Dang Fernandez, dati ko yan suki. Yun ang bahay niya. Yung isa pa, dalawa, yung sa may pula na may bubong. Yan yung bahay niya sa kababang yan. Na may dilaw na parang pintura ba diya. Yan ang bahay ni Dan Fernandez. Di pa tayo kasi walang bisita doon sa kabilang resort, kaya nandito tayo sa papuntang Terrazas de Pantafuego, mga kacharito natin diyan. At yung huli ni na Idol Japer na isang lapu-lapu, dalawang sisilyang maliit, isang sagise, at saka isang maya-maya ay ating ilalako para naman hindi masyadong <laughs> <laughs> anong tawag doon? Medyo mapamahal-mahal ng konti ang isda ni Idol Japer kasi laki talaga na inilugi. Hindi niya nakuhang masambot yung kanyang unang paglaot na 40K ang puhunan. Kahit pa sabihin may mga vlog, pero kailangan po talaga sa paglaot na yan ay makasambot ng puhunan. Kaso lang po talaga hindi nagawa kasi nadoongan nilang <laughs> parte ng dagat eh walang kaisda-isda, mga kacharito natin dyan. Subukan natin nalokin itong nakasalubong natin na parang speedboat na ito, oh. Yayang. Di ko lang alam kung may bisita tong sakay o parang tinetesting lang. Sana may bisita. Pero may kasunod na no, na jet ski. Mami Stammer!
Coconut crab! Bili na po kayo! Wala ba naghanap ng lapo-lapo sa iya? Lapo-lapo, baka may naghanap sa'yo. Alam? Hindi din eh. Sa huli daw ako pumesto. Isda po, isda! Sir, baka gusto niyo ng isda, sir. Lapo-lapo. Baka gusto niyo po, huli ni Japer Sniper. Ari po, anak ko po si Kamuning, sir. Bili na kayo, sir. Si Katuta po. <laughs> Yun na, sir, may lapo-lapo dito, huli ni Japer Sniper.
Hindi na kasi kami.
Bili na kayo, sir, sa amin.
Wala tayo.
Pa, kararating lang po nila, galing laot. Ayun nga po yung huli, nilalako ko po.
Nakaraan di din naabot eh.
Kaya nga po, sir. Opo.
Hindi lang inabot namin. Bukas pa kasi uwi namin magkano.
Sir, pwede nyo yiluhan. 600 lang, sir, ang kilo. Lapo-lapo naman po yan. First class.
Bukas pa kasi kami.
Hindi po sila, sir, lalaot. Gawa ng angkitang po lahat ay tatay-tay niya. Mga huli po ni Japer yan.
Nakabili kami isda sa palengke kanina.
Magkano kuha ni sir?
Hipon binili namin tsaka mga bangus eh.
Sir, coconut crab, baka gusto niyo.
Kung bukas sana, pag-uwi namin.
Hindi naman to, sir, na ano to. Lagay niyo lang sa yellow.
Maganda yung cottage dito.
Pakita nyo nga, tay. Pakita mo. Mama Rio, huli ni Japer. Po. Ah, sige.
Sige, sige, sige. Gana ka gano'n, no?
Shout out po. <laughs> At nahiya, ma'am. <laughs>
Binablog ka na ni ate. Ay, nag-vlog po.
Ano? Oo.
Hello po.
Sige po.
Doon. Isda pa, isda, pusit! Ang linaw ng tubig, oh. Kitang-kita yung mga bato. Yun tayo, si Jingjing yun eh. Si Jingjing nga ba? Ay, hindi. Hindi si Jingjing. Isda pa, isda, pusit! Huwag na tayong pumunto, ikot na lang tayo. Kay Sir Henry din bangka yun eh. Sir.
Apat na yun, sige. 500.
Ay, hindi naman sir, talo naman po tayo. Kung ibibigay ko 500 ko na nga lang po ibinigay ang kilo sir. Eh, 1.3.
Sige. Oo, bigay ko mo yan.
Sa 500.
500 yung apat. Sige, kukunin ko.
Ay, hindi po. Yan po talaga, first class na lapo-lapo sir. Agos niyo sir.
Hey, boss.
Boss oh. Nagang sariwan-sariwa yan boss. Dito, ikutin natin ang resort na ito. Baka makakabenta tayo dito. Magkaka-charge natin dyan. Ang ganda ng ating dagat. Yung lapo-lapo na huli na Idol Jeff, binili niya ng 1,000, bali 2 kilo. Yung binayaran niya ng 500 ang 1 kilo. 1,000 po.
Para alam nila na hindi sila nagtubo ng malaki ro.
Yan. Hindi po kasi sir, ayan po, kung kilala niyo po si Japer Sniper, huli niya po yan lahat.
Oh. Oh, para alam niya ano.
Opo, para updated po
Tama yun.
Kaya mo ng 100 sa halaan.
talaga tayo. Kasya po yan mamaya.
Abay, meron pa doon isa, ganito.
Yan. Bumili si na sir at bumili din ng isang, ano bali si Idol Jeff ay naka 1,250 na lang.
Sir, sama ko sa 100 sa halaan, oh. Oh.
Yan. Ito yung bayad ni ma'am sa Lapu-Lapu, 1,000. Salamat po. Opo, 1,500 po. 1,600 po lahat. <laughs> Yan. Bigay mo sa akin mamaya ang 250 niyan.
Meron pa doon isang ganito.
Sa Kuya Jeff mo yan. Salamat po.
Hindi pwede nakabang na kaya.
250.
Nasaan?
Ah, sige, mamaya lang. Salamat po kay ma'am. Salamat po.
Kaya na munang
Sexy naman ninyo, ma'am. <laughs> Okay.
Shout out po sa magagandang dilag natin dyan. <laughs>
Ayan. Wait lang, hindi ko talaga. Ay, nakangat yan.
Yan na mga kacharito vlogs po natin at ngayon po uuwi po ako at medyo masama po yung lasa ko, masakit yung ulo ko. Pero naubos naman po yung isda ni na Idol Japer na isang lapu-lapu tsaka dalawang maya-maya, isang sagisi at tsaka isang dalawang sisilyang maliit, bali naka 1.5 si Idol Japer sa kanyang isda. Yan. Ibibigay natin mamaya pag uwi natin mga kacharito vlogs po natin. Si Michael po muna tsaka si Katuta maglalako mamaya paghatid ko doon. Mga kacharito natin diyan. Medyo masama po talaga ang aking lasa.
Lala ko mo?
Naka 1,550.
Ba?
Ano, bali 3 kilo, 500 ang bigay ko.
Lako.
Oo. Yun na, andyan na. Salamat.
Lugi lang.
<laughs> Okay.